Sa kapistahan nina San Lorenzo Ruiz at ng kaniyang mga kasamang martir, sama-sama tayong manalangin at humingi ng lakas ng loob mula sa Diyos. Kung ikaw man ay dumaraan sa pagsubok o natutukso na sumuko, samahan mo ako ngayon. Hingin natin ang tapang at paninindigan na nagmumula lamang kay Lord. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, lumalapit po ako sa inyo ngayon sa araw ng paggunita sa buhay at sakripisyo ni na San Lorenzo Ruiz at ng kaniyang mga kasamang martir. Dakilang Diyos, sa gitna ng lahat ng aming kahinaan at takot, ako po ay nakaluhod sa harapan ninyo, humihingi ng lakas na tulad ng ibinigay ninyo sa kanila. O Ama, sa inyong presensya, walang lihim na hindi nalalaman, walang sakit na hindi ninyo nararamdaman, at walang hinagpis na hindi ninyo nauunawaan. Narito po ako, dala-dala ang bigat ng aking puso, mga pangambang bumabalot sa aking isip, at mga tanong na paulit-ulit na kumakatok sa aking damdamin. Ngunit higit sa lahat, dala ko rin ang pananampalataya na kahit mahina ako, kayo ang aking lakas. Panginoon, humihingi ako ng tawad sa lahat ng pagkakataon na ako'y natakot na tumindig para sa aking pananampalataya. Sa mga oras na mas pinili kong manahimik kaysa ipahayag ang inyong kabutihan. Sa mga sandali na mas pinakinggan ko ang boses ng mundo kaysa ang boses ninyo. Patawarin ninyo po ako, Ama. Hindi ako karapat-dapat, ngunit alam kong ang awa ninyo ay mas dakila kaysa sa aking mga pagkukulang. Linisin ninyo po ako, hugasan ninyo ng inyong banal na dugo, upang ang aking puso ay muling maging handa na magpuri at sumunod sa inyo. O Jesus, gaya ng ipinakita ni San Lorenzo Ruiz na kahit siya'y isang simpleng tao lamang na may pamilya at mga pangarap, pinili pa rin niyang ialay ang buhay para sa inyo. Nais ko ring magkaroon ng ganoong uri ng tapang. Hindi po madaling magsabi ng, "Oo, Panginoon, hanggang kamatayan handa akong sumunod."
Ngunit iyon po ang ipinakita niya at iyon din ang nais kong sundan. Palakasin ninyo po ako sa aking kahinaan. Turuan ninyo akong maging matatag sa gitna ng tukso at itanim ninyo sa aking puso ang tapang na hindi nagmumula sa akin, kundi nagmumula lamang sa inyo. Ama naming Diyos, sa bawat araw na lumilipas, napakaraming pagsubok ang dumaraan sa aming buhay. May mga takot tungkol sa kinabukasan, may mga pangambang dala ng kahirapan, may mga sakit na bumabalot sa aming katawan at kaluluwa. Ngunit sa lahat ng ito, Panginoon, naway tulad ni na San Lorenzo at ng mga martir na kasama niya, makita ko ang inyong liwanag sa gitna ng kadiliman. Naway ang aking mga mata ay hindi matutok sa problema, kundi sa inyong pangako. Ang aking bibig, naway hindi lamang umusal ng iyong reklamo, kundi magpuri sa inyo sa lahat ng oras. Panginoon, ibinibigay ko po sa inyo ang aking buong sarili, ang aking mga pangarap, ang aking pamilya, ang aking kinabukasan. Wala po akong ibang mahahawakan kundi ang inyong pangako. Kung paano niyo binigyan ng lakas si San Lorenzo na harapin ang mga taong pumatay sa kanya, ganoon din po ang aking hinihiling. Hindi po para sa sariling kapurihan, kundi para sa inyong kaluwalhatian. Naway sa mga pagkakataon na tinatawag ninyo akong tumindig para sa inyong pangalan, makita ninyo akong handang magsabi, "Oo, Panginoon, narito po ako." Dakilang Diyos, maraming beses na rin akong nanghina at nawalan ng direksyon. Ngunit sa araw na ito, ako'y muling nagpapaalala sa sarili ko ng inyong mga pangako. Sinabi ninyo po sa inyong salita na hindi ninyo kami iiwan at hindi ninyo kami pababayaan. Sinabi ninyo na kayo ang aming matibay na kublihan, ang aming kanlungan sa oras ng bagyo. Kaya ngayon, pinipili kong kumapit sa inyo, Panginoon. Kahit may luha, kahit may pagod, kahit may mga bagay na hindi ko maintindihan, Kayo pa rin ang aking Ama na tapat at hindi nagbabago. Ama naming Diyos, sa bawat Pilipinong mananampalataya na nakikibahagi ngayon sa panalanging ito, hinihiling ko po ang inyong basbas. Naway maitanim ninyo sa aming puso ang tapang ni San Lorenzo Ruiz at ng kaniyang mga kasamang martir. Naway ang aming mga salita at gawa ay magsilbing patotoo ng inyong kabutihan. At kung dumating ang oras na kami ay haharap sa mga pagsubok na susubok sa aming pananampalataya, huwag ninyo po kaming hayaang bumigay. Kayo ang aming lakas, kayo ang aming kalakasan, at kayo ang aming tagumpay. At ngayon, Panginoon, sa kalagitnaan ng lahat ng ito, itinatagubilin ko sa inyo ang aking buong puso. Panginoon, itinatagubilin ko rin ang lahat ng aking kinakatakutan at mga bagay na nagpapabigat sa akin. Alam ninyo po ang laman ng aking isip, ang bawat takot na hindi ko masabi kahit kanino, at ang bawat pangarap na natatakot akong bitawan. Kaya't ngayon, Ama, sa harapan ninyo, pinipili kong isuko ang lahat ng ito. Kung paanong sina San Lorenzo Ruiz at ang kaniyang mga kasamang martir ay hindi kumapit sa buhay na pansamantala, kundi sa pangakong walang hanggan. Nais ko ring matutong kumapit sa inyo ng buo, kahit hindi ko nakikita ang lahat ng kasagutan. O Jesus, kayo po ang aking sandigan. Sa tuwing ako'y natitinag, kayo ang aking batong matibay. Sa tuwing ako'y nalilito, kayo ang nagbibigay ng kaliwanagan. Sa tuwing ako'y nanghihina, kayo ang aking lakas. Hinihiling ko po na patuloy ninyo akong hubugin, tulad ng isang palayok sa kamay ng magpapalayok. Alisin ninyo po ang lahat ng aking kayabangan, lahat ng aking pagdududa, lahat ng aking pagiging makasarili, at punuin ninyo ako ng inyong Espiritu Santo. Naway makita sa akin ang bunga ng Espiritu, ang pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili.
Ama naming Diyos, hindi po madali ang daan ng pananampalataya. Maraming tukso, maraming balakid, maraming bagay na nagtutulak sa amin na sumuko na lamang. Ngunit tulad nina San Lorenzo Ruiz at ng kaniyang mga kasamang martir, nais kong manindigan, nais kong ipahayag na ako ay anak ninyo, na ako'y hindi ikinahihiya ang inyong pangalan. Tulungan ninyo po akong maging ilaw sa gitna ng dilim, asin sa gitna ng pagkabulok ng mundo, at boses ng katotohanan kahit sa gitna ng katahimikan. Panginoon, dinudulog ko rin po ang aking pamilya. Naway sa aming tahanan, makita ang inyong presensya. Naway ang aming mga anak ay lumaking may takot at pagmamahal sa inyo. Naway ang aming mga magulang ay patuloy ninyong palakasin. Naway ang bawat miyembro ng aming pamilya ay magkaroon ng puso na kagaya ng mga martir, handa na magtiis, handa na magpatawad, at handa na sumunod sa inyo anuman ang kapalit. Tulungan ninyo po kaming maging mga saksi ng inyong pagmamahal, hindi lamang sa aming salita, kundi lalo na sa aming mga gawa. At Panginoon, para sa aming bayan, ipinagdarasal ko rin ang Pilipinas. Ang unang santong Pilipino na si San Lorenzo Ruiz ay patunay na kaya rin naming mga Pilipino na maging tapat hanggang wakas. Kaya hinihiling ko po na basbasan ninyo ang aming bansa, Panginoon. Gisingin ninyo ang aming pananampalataya, palakasin ninyo ang aming paninindigan, at pagalabin ninyo ang aming puso upang mas makilala at mahalin namin kayo. Huwag po ninyong hayaang madaig kami ng kasamaan, kundi gawin ninyo kaming mga kasangkapan ng inyong kabutihan. O Jesus, sa bawat araw na dumarating, ako'y kumakapit sa inyong krus. Doon po ako kumukuha ng lakas. Doon ko nararamdaman ang tunay na kapayapaan. Sapagkat alam kong ang aking mga paghihirap ay pansamantala lamang, ngunit ang inyong gantimpala ay walang hanggan. Tulungan ninyo po akong huwag mawala ng pananampalataya, huwag mawala ng pag-asa, at huwag mapagod magmahal. Naway ang aking buhay ay maging isang munting handog na katanggap-tanggap sa inyong harapan.
Panginoon, sa pagtatapos ng panalanging ito, buong puso kong ipinagtatapat na wala akong ibang kalakasan kundi kayo. Wala akong ibang yaman kundi ang inyong presensya. Wala akong ibang pag-asa kundi ang inyong mga pangako. Kaya't ngayon, itinataas ko ang lahat ng papuri, karangalan, at kaluwalhatian sa inyo lamang. At tulad ng sigaw ng mga martir, handa rin akong magsabi, Oo, Panginoon, hanggang wakas, susunod ako sa inyo. Ito po ang aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nakatagpo ka ng kapayapaan o pag-asa sa panalangin na ito, huwag mong hayaang matapos dito ang iyong paglalakbay sa pananalangin. Mag-subscribe para makasama ka sa iba pang panalangin araw-araw. I-like at i-comment ang iyong mga intensyon para maisama sa aming mga dasal. At i-share ang video na ito sa mga taong alam mong nangangailangan din ng panalangin at pag-asa ngayon.